Ay, hindi.
Guys, may mangga dito, oh. Yan, oh, mangga.
Kaya lang natakot ako kasi may CCTV ka.
May mangga pala dito. Sarap manguha. Oh. Kaso bawal pa manguha dito eh. Mabango nga siya. Yan, oh. Ate Gla, anong tawag po dito? Para pa talaga siyang mangga, no?
Kaya nga, eh, kinakain nga yun.
Noong una nga, akala ko nga yan, mangga.
Kinakain nga yan.
Lagi ko po siya nakikita pero hindi ko pa ito natikman.
Ako rin, hindi ko pa yan nakain rin. Hindi ko pa rin natikman.
What's your try?
Talaga, masarap to pag inano ng asin. Kasi di ba pag inano ng asin, masarap kaya po. Ah, sarap. Sarap manguha kasi bawal kasi nasa park kasi. Baka magbayad kami ng fine dito. Kaya hanggang tingin lang po. Yan, ang ganda naman dito.